Hello mga manay! Welcome sa aking kusina at ngayong araw, gusto nyo bang matuto kung paano gumawa ng masarap na suka? Hindi lang basta masarap kundi pwede natin pagkakitaan. So today, matagal na to, last year pa na hinihiling sa akin paano gumawa ng suka kasi marami daw suka sila. So paano pagkakitaan? Ngayon, isi-share ko sa inyo. Madaling-madali lang to mga manay, pero I'm sure na magugustuhan nyo at lalo na ngayon na ganitong mga buwan, eh nagmamahal ang sili kaya patok tong pang negosyo. So una natin gagawin, gagamit tayo ng vinegar na local muna. Ayan. Bali itong nakikita nyo, ayan, isa lang yung gagamitin natin dyan ha. Any brand ng mga local na vinegar na nabibili sa palengke mga manay, pwedeng pwede. Instead na gumamit tayo ng tubig, ito yung gagamitin natin. Kasi kapag puro suka na branded yung ating gagamitin, sobrang asim niyan. Masakit na sa lalamunan. So, kailangan natin ilagay yung isang galon. 5 liters yata yung laman nito. Isa lang ha. Bali, ito ay ating titimplahan at papakuluan. So, disclaimer po ha. Marami itong gagawin natin. Kaya maglalagay ako ng isang pack ng Ajinamoto na pampalasa. Yan po ay optional. Then, meron tayo ditong 6 na kutsarang asin. Then, meron tayong 3 kutsarang pamintang pino. At ito po ay ating papakuluan kasabay ng paglalagay ng luya. So, ang luya, nakakatulong po yan para may palo ng anghang yung suka natin. So, napakasarap po nito ipare sa mga inihaw, ganon. O mga prito-prito, pati sa mga barbecue na ganyan. So, papakuluan po natin yan at maglalagay tayo dito ng sugar. So, una, maglalagay muna ako ng 1 cup sugar. Pwede po ang brown sugar kung gusto niyo may kulay-kulay yung inyong suka. Pwede namang wash, pwede rin ang puti. Then, kapag nakikita ninyo na malapit na siyang kumulo, ganyan. Hahayaan lang natin yan ng mga at least 3 minutes bago po natin yan ulit babalikan. So, wag niyo pong hahaluin ha, hayaan niyo po yan na kumulo. So, pag kumukulo na, hinaan ang apoy. Then, after 3 minutes, so pwede na natin patayin ang kalan. Papatayin natin ang kalan mga manay, then ililipat natin to sa isang malaking lagayan. Kung meron kayong malaking lutuan na pagsasalangan ng suka, mas mainam para isang lutuan na lang. Then, pangalawa, itong ating Silver Swan na cane vinegar. So, ito yung ginagamit ko or minsan bumibili ako kapag nagagawi ako sa bandang Batangas. Yan, ito ay masarap na suka mga manay. Pero kung wala kayong mabilan doon, ito pwedeng pwede. So, isasalang natin yung 2 galon na yon na cane vinegar. So, magandang klase po kasi ito ng suka mga manay. Pero any brand naman ng cane vinegar ay pwede nyong itry. So, nasa inyo na po yon. Pwede rin kayong gumamit ng ano yung sukang Iloko. Ganon. So, kayo na po yung bahala. Bale, ito ay atin rin papakuluan. Mamaya ko na lang papakuluan yung natira kasi apaw na. So, ang gagawin natin, gaya ng ginawa natin kanina doon, isahayaan natin yun na kumulo. Then, para dito, habang hinihintay natin na kumukulo or kumulo yung ating suka, Ito yung mga gagamitin nating bote. Mga manay, eto, nabibili lang to sa online. So, ilalagay ko po yung link sa description box para po kung gusto niyo mag-order. Bali, 350 ml yung sukat niyan. May libreng takip. Yan. Then, meron tayo ditong bawang na pinino. Or nasa inyo kung gusto niyo i-slice. Bahala kayo. Or i-chop nyo lang ng ganon. Bahala kayo. Then, gagamit tayo ng sibuyas na pula. Mas mainam yung pula para matapang yung amoy. Mas kapit na kapit sa suka. At isang katerbang sili. So, ganyan. Mga manay, kapag mura yung sili, mas maganda gumawa kayo ng maraming suka kasi tumatagal po ito ng ilang taon, hindi nasisira kagad. So, ganyan. Ito po, bali nasa 1 kilo tong hawak ko na to. So, kapag maliliit, mas konti yung, mas marami kayo mailalagay dun sa bote. Pero pag gantong malalaki, mga 5 hanggang 6 na piraso yung ilagay ninyo sa bote. Lalo na kapag mahal yung sili, di ba? So, dito, ang gagawin nyo is linisan nyo, then itaob. Para ma-assure ninyo na malinis. Gumamit din kayo ng imbudo na, ayan, malaki yung butas. Para pag naglagay kayo ng suka, hindi kayo mahihirapan. Pero yung paglalagay ng bawang sibuyas, mano-mano po gamit yung ating kamay. Magbalot na lang po kayo ng plastic gloves para po maisuksok nyo na maigi. So, bibigyan ko kayo ng isang technique kung paano ko ginagawa. So, ito yung bote. Pwede kayong gumamit ng 500 ml. Bale ito mga manay, last year, binibenta ko to sa Shopee. Nakakatuwa, maraming bumibili. Nagsosold out talaga to. Kaso, hindi ko talaga siya totally kasi na, ano mo yun, yung talagang binibenta. So, kapag naisipan ko lang <laughs> ganun. Kasi, sa dami kong ginagawa, araw-araw, nakita nyo ang dami kong mga ganap sa buhay, nagluluto pa. Kaya talagang inuunti-unti ko or hinahati ko yung mga trabaho ko. Pagkatapos natin maglagay ng sibuyas na katamtaman lang, tatansyahin nyo lang po ha. Maglalagay naman tayo ng bawang. Ganyan po yung paglalagay. So itong bawang at saka yung sibuyas, hindi natin hinahalo sa pagpakulo ng suka kasi maluluto naman po ito. So mas mainam na ganyan kasi kapag nilagyan naman natin yan ng suka mamaya, yan po ay kakapit na dun sa suka na ating niluto. Okay? Ganyan lang po karami. Kung gusto nyo mas marami pa, go. Then maglalagay tayo ng mga 5 hanggang 6 na pirasong sili kapag malalaki. Kapag maliliit, gawin ninyong 10 piraso. Grabe mga manay, ngayon paunti-unti nang nagtataas yung kilo ng siling labuyo. Kaya kung may pagkakataon kayo na gumawa ng ganito, magandang panghanap buhay ito kasi hindi siya kagad nasisira. Then maglalagay tayo ng pamintang buo.
Pwede rin kayong maglagay ng pamintang durog. So, nasa inyo kung anong gusto ninyong ilagay maliban sa dalawa. So, pwede kayo maglagay pag mga pino, mga at least 1/4 o half teaspoon, ganon. Kung gusto nyo matapang-tapang. Pag mga buo naman, kahit mga konting-konti, mga walo, ganon, 8 piraso. Then, kapag ganito na yung ating suka, hindi yan totally nakukulo ng talagang todo. So, pwede na natin patayin yung kalan niyan. At dito nga naisalin ko na siya dun sa ating lagayan. So, wag nyo munang ilalagay kagad sa inyong bote kasi nakita nyo umuusok pa yan, mainit-init pa. Dito nagdagdag pa ako ng another 1 cup ng sugar. So, mga manay, sasabihin, "Manay, bakit parang sobrang tamis niyan?" Balance lang po yung tamis niyan, mga manay, kasi ilang galon yung ginamit natin dyan or ilang litro ng suka yung nilagay natin dyan. So, yung tamis po kasi, nag-ano din po yun, nagbibigay din po yun ng sarap dun sa suka natin. Para yung suka ninyo, kapag sinawsawan nyo ng piniritong isda, inihaw, talagang hihigupin. Malasa. Then, hahayaan lang natin yun na lumamig. At dito naman sa bote, kung makikita ninyo, merong luyang nakalagay, no? So, yung luya na kaninang nilagay natin sa pagpapakulo ng suka, dun sa umpisa, eh, huwag nyo itapon. Salain nyo at ilagay nyo rin dito. Hatiin nyo lang dun sa bote na paglalagyan ninyo, mga tatlong slice o apat na slice. At kapag malamig na yung suka natin, saka tayo maglalagay dito sa ating mga bote. So, yung paglalagay po sa bote, mas mainam na wag naman po yung apaw. Kasi tatakpan pa natin yan para hindi rin siya mag-leak. Kapag nakita nyo, katulad nito, umapaw siya, bawasan nyo po para po kapag nagselyo tayo or nagtakip tayo, hindi po magli-leak yung suka. Sa iba, nakikita nyo mga manay, yung mga suka, kulay pula, no? Gusto nila maanghang na maanghang, yung tawag doon is pinakurat. So, pwede nyo gawin yon. Ang diskarte naman doon, sibuyas, bawang, tsaka tong sili na nakikita nyo, sabay-sabay po yang biniblender. Ibiblender nyo po, then ihahalo ninyo dun sa suka. So, magkakameron na kayo ng sukang pinakurat. Then, bawasan nyo lang ng sugar. Ganun lang. Simple lang yung recipe nito, mga manay. Madaling sundan, kaya hindi kayo mahihirapan. At madaling pagkakitaan kasi ang Pinoy mahilig sa suka. Then, eto nga pala yung takip. Sabi ko sa inyo, libre na po yan. Meron na tong kasamang, ano din, plastic sealer din. So, kapag bumili ka dun sa ilalagay ko na link kung saan ako nag-order nito, mga manay, complete na siya. Then, tatakpan nyo lang po ng ganyan. Yung dati, binibenta ko nito is nasa ano yata yun, 500 ml. So, ngayon, nag-try ako ng 350 ml. Pwede nyo tong lagyan ng iba't ibang design. Pwede kayo maglagay dyan ng abaka sa mismong pinakatakip. Tapos, talian ninyo ng lubid. Ganon. Para maganda yung design.
At kailangan magpagawa rin kayo ng label para talagang nakakaakit. Kung mapapansin nyo, malabo-labo pa, no? Kasi kakaluto lang ng ating suka. So, kapag po yan ay tumagal ng mga at least 1 week, makikita nyo yung ganda ng suka na yan. Talagang mas lalo siyang umaasim, mas lalo nang lumalabas yung timpla niya. So, dito, hindi pa natatapos dyan, maglalagay naman tayo ng plastic sealer. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kasama dun sa pagbili ninyo ng bote. Bali, ang gagawin ninyo, kung ano po yung pinaka nakalutang na ganyan, yan, nakausli na plastic na yan, nakikita nyo. So, dapat yan po yung nasa pinaka ibabaw. Kasi yan yung susungkitin kapag tatanggalin yung plastic sealer dito sa ating bote. So, okay na? <laughs> Ang kulit, no? So, natutuwa lang ako mga manay kasi gusto kong i-share sa inyo dahil ang dami nagre-request nito, nagme-message sa akin. So, ngayon ko lang nagawa ng video at sana matry ninyo. Ngayon, tapos na tayong maglagay ng mga sealer. Ayan. So, gagamit naman tayo dito ng hot air gun. Ito po yung kailangan natin para mag-seal. Kasi ito yung mag-iinit dito dun sa plastic sealer na yan para mag-close. So, example, wala kayo niyan. Ang technique, gumamit po kayo ng ganito takure. Kapag yung takure umuusok na, saka nyo po ilapit yung pinaka dulo ng inyong bote para po yan ay magtatakip. Iinit po yan. Kung wala pa kayong pambili ha, yun po ay isang pamalit, alternative para mas mabilis. Okay. So, sa paggamit naman nito, kailangan na, ano lang, nasa number 1 lang kasi hanggang number 2 yung init nito eh. 1 lang dahil habang tumatagal, mas lalong umiinit to. So, ganyan lang po yung pag-init niyan. At kailangan, huwag niyo masyadong ilutang yung plastic sa ibabaw. Kung mapapansin niyo, kailangan konti lang yung... Ngayon, sa mga magtatanong naman, gaya ng mga nag-message po sa akin, nag-email na manay, paano yan?
Nakausli para po talagang kapit na kapit.
Marami kaming suka dito. Meron kaming sukang, ang tawag doon, di ba yung parang tuba? Di ba may na gano'n na, pwede niyong gawin ganito mga manay. Alam ko magtatanong rin kayo na, manay, bakit din pala niluluto? Hindi ba pwedeng halo-halo na yung suka, sibuyas, bawang ilagay sa bote, hindi napapakuluan yung suka? Sa akin kasi mga manay, base sa experience ko, dahil nga sabi ko sa inyo, inaral ko talaga to. Kapag hindi mo niluto yung suka or hindi natin pinakuluan, pansinin nyo, kapag nilagay nyo po yan sa isang garapon or sa isang tasa or mangkok, tapos nagsasawsaw kayo, tapos bigla nyong hinigop kasi masarap ang timpla eh, masasamid kayo. Yun yung kaibahan kapag niluluto siya. Hindi ka masasamid. Andun yung asim, andun yung linamnam, andun yung aroma na naghalo-halo ng mga sahog na yan na nilagay natin, pampalasa. So, hindi siya masakit sa lalamunan kapag hinigop yung suka na binibenta natin.
So dito, meron tayong plastic label. Eto mga manay, meron din online. Pwede kayong magpagawa sa kanila. Ang mga ganito, nasa 150, ganon, or 2 pesos. Meron po niyan sa online. Basta kayo na po daw mismo magle-layout nun. Or minsan meron na talagang naka-layout na ganyan eh. Wala nga lang pangalan ninyo. Nakalagay lang talaga vinegar. So, pwede kayong bumili ng ganon para kung gusto nyo munang mag-try, magbenta. So, pwedeng ganun nyo muna yung bilhin ninyo. Mas makakamura kayo. At habang ginagawa ko to mga manay, disclaimer lamang po ha sa mga nanonood dito na nagbebenta na ng ganitong pangnegosyo na suka. Ito pong aking sinishare ay base sa aking experience. Inaral ko, nakita ko yung kaibahan ng niluto at hindi niluto at kung paano siya tumagal. So para sa akin, mas bet ko yung niluluto muna yung suka kasi mas lalong sumasarap. At the same time, kapag mas lalong tumatagal yung suka na nagawa natin, mas lalong lumalasa. So, itong ginawa natin, kapag magbebenta kayo mga manay, mas mainam bago nyo siya ibenta mga 1 week na para talagang lumabas na yung aroma ng mga pampalasa na nilagay natin. So, mga 1 week. Tapos, kapag lalong tumatagal yan, mas lalong masarap. Nako, talagang hihigupin nyo. At doon nga sa mga gustong pasukin na negosyo to, sabi ko sa inyo, ang kagandahan dito, tumatagal po ito ng isang taon, ilang taon, kasi habang tumatagal, mas lalong sumasarap. So, kailangan tamang costing lang. So, hindi ko na kayo mabigyan ng kung magkano to ibebenta, kasi para sa akin, iba-iba po yung presyo ng mga bilihin sa atin. So, alamin nyo kung magkano yung bawang, sibuyas, sili dyan sa lugar ninyo. Yung suka, pwede nyo nun ma-check yan sa mga grocery, supermarket, o palengke na malapit sa inyong lugar. Eto nga, nakita nyo, may isang galon kami na suka na ginawa ko kasi mas bet nila talaga kapag ako nagtitimpla ng suka. Tapos yung mga pampalasa na nilagay ko dyan, so optional, lagi kong sinasabi, di ba, kayo pa rin po ang masusunod. Depende po yan sa timpla na nais ninyo. Hindi tayo naglagay ng sobrang daming asin kasi kailangan balance po. Hindi kailangan maalat ang suka natin kasi yan po ay sausawan ng mga barbecue na may pampalasa na, na inihaw na isda, na may asin na kapag inihaw. So kailangan sakto lang. So ayun lang, sana masubukan niyo po ito.